Nakahinga na ng mas maluwag ang mga trader matapos bawiin ng gobyerno ang price cap sa bigas.
At ayon sa mga tindero, posibleng bumaba na ang presyo ng lokal na bigas dahil simula na ang anihan. Para sa ibang detalye, nagbabalita live mula sa Mandaluyong si Ian Suyu. Ian, magkano na yung presyo ng bigas dyan ngayon?
Gretchen, Jess, nananatili sa forty-one to forty-five pesos ang presyohan ng regular at ng well-milled rice dito sa Martinez Public Market sa Mandaluyong City. Pero ang mas magandang balita dyan para sa ating mga kapatid ay posible raw na bumaba ang presyo ng mga lokal na bigas dito sa palengke simula bukas. Sa ngayon kasi no, nananatili sa fifty-two hanggang fifty-six pesos ang presyo ng local rice ngayon. Ang imported rice naman tulad ng Jasmine, Dinorado at Coco Pandan naglalaro sa fifty-seven hanggang fifty-eight pesos kada kilo. Wala namang paggalaw sa presyo ng regular milled at well-milled na bigas. Ayon sa mga nagtitinda rito, posibleng bumagsak sa singkwenta pesos ang presyo ng local rice. Nagmura na raw kasi ang bili nila rito dahil nga sa pagsisimula ng anihan. Narito naman ang reaksyon ng ilang mamimiling nakausap natin kanina.
Pa isa-isang kilo na lang. <laughs> Hindi na makabili naman. Dati yung isang daan, dalawang kilo na. Eh, sana bumalik na yung dating presyo.
Kahit nga bigas na lang ang ibaba eh, 'di ba? Malaking tulong na sa lahat 'yun, bigas. Kung hindi pa nila kayang isabay ang lahat, bigas, mag-umpisa sila sa bigas.
Gretchen, Jess, nako, ang hiling nga ng mga consumer nating mga kapatid, mga namimili kanina, eh sana daw tuloy-tuloy na ang pagbaba ng presyo at wag na daw sana tumaas pa ang presyo ng bigas, lalo't papalapit na ang Christmas season. Yan ang latest mula dito sa Martinez Public Market. Balik sa inyo, Gretchen, Jess.
Maraming salamat. Nag-ulat mula Mandaluyong, Ian Suyu.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.